Luoy kay siya untan na siya nakaon. Bantay diri sa Mount Amparo. Amparo, no? Na, ayan na, nindot na siya lang taon, no. Oh, muna siya viola, kanindot. Nanay ma si Chucho. Sorry, Chu. Sano na lang, Chu, ha? Ano kaluoy, mana Chucho, oy. Bantay ka diri, Chu. Ngay ka kwarta. Kabalo ka sa kwarta. Palit na lang ka sa tindahan. Kasi musundo siya. Ubanta dito sa tindahan. Naba di duldulan tindahan ka.
Wala yung tindahan.
Ito kaluoy.
Kung na maari, daga na po nag-una-una.
Oh. Ilang sumon ka ayo.
Bibing lagi anay nga.
Muchat to si ha?
Bibing lagi anay gahangak.
Aghangak po siya dire. Ay, mga anturium din tanan dire oh. Sa taas. Ah, mo naman din ang balayan ng diha na oh. Kasi na sila pagkaon diha ang paligya. Dapat ay mamaligya dire. Kaya kung mamasyal. No?
Unta pero kasgaran magdala mo.
Pagkaon.
Uni boundary ani sa yuta.
Oo.
Kini sa una mga kuan man ni sa una kanang mga kanang mautan. Mga atsal, Mga sili, palibot niyo.
Gulay.
Daghan ni ko na ni. Then naihawiranan na ni sa una, wala.
Lagi dapat na ihawiran kay makuya kuya kuyawan di pa tani inan ko. Hinguli na siya, ingtang kaluoy. Sumbong daw ito so mo kay nahimo ani mga animalan eh. <laughs> Ay, muna imong gisaka oh la kataas.